Hi mga ka-YouTube! Welcome back to our channel. I'm sure narinig nyo na ang shocking news tungkol sa poisoning incident na nangyari sa Philippine Science High School o mas kilala bilang Pisay, 'di ba? Sobrang nakakagulat at nakakalungkot. Kaya today, pag-usapan natin kung ano ba talaga ang nangyari sa insidente, ang mga sanhi at sintomas ng poisoning at higit sa lahat, paano natin maiiwasan ang ganitong mga aksidente sa hinaharap. At the same time, i-check din natin kung kumusta na ang mga biktima at ang mga taong sangkot. Pero bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe sa aming channel para hindi nyo ma-miss ang aming upcoming content. Let's get into it. Noong dalawang libo't anim, dalawang estudyante mula sa Philippine Science High School, P S H S, ang kinasuhan ng pagkalason sa kanilang kapwa-estudyante sa pamamagitan ng paglagay ng mercury nitrate sa water jug, isang insidente na muntik nang magresulta sa pagkamatay ng biktima. Nirecommend ni Quezon City Assistant Prosecutor Ferdinand Bailon ang pagsasampa ng kasong frustrated murder laban sa dalawang binatilyo na parehong labing-anim na taong gulang noong Pebrero labing-apat, dalawang libo't anim. Ang biktima ay isang labing-anim na taong gulang na dalagitang estudyante. Ayon kay Bailon, ang dalawang binatilyo ay nagtulungan at may intensyong lasunin ang biktima sa pamamagitan ng sadyang paglalagay ng toxic chemical sa kanyang water jug. Bagamat minors at Pisay scholars ang respondents, binigyang diin ni Bailon na hindi ito nag-aabswelto sa kanila mula sa criminal responsibility. Dagdag pa niya, dahil sa kanilang mataas na kaalaman, malinaw na alam nila na ang mercury nitrate ay mapanganib at nakamamatay. Samantala, ayon sa kampo ng pamilya ng biktima, ang biktima ay na-confine sa ospital ng mahigit isang buwan. Ang dalagitang estudyante ay nakaranas ng acute renal failure at kinailangang sumailalim sa dialysis treatment upang maalis ang toxins mula sa kontaminadong tubig na ininom niya. Kinumpirma ng mga chemist na nagsuri na ang tubig ay naglalaman ng mercury nitrate. Grabe pala ang insidente ng pagkalason sa Pisay na iyan. Pero anyway, let's delve deeper into what poisoning is. Paano tumugon ang mga autoridad? Paano nga ba naapektuhan ang buhay ng biktima? Ang biktima ay nakaranas ng matinding trauma, hindi lamang physically kundi pati na rin emotionally. Apektado rin ang ibang Pisay students na dumaan sa matinding epekto sa kanilang mental at emotional health. Ayon sa mga ulat, inabot ng ilang taon bago tuluyang makarecover ang biktima. Ang mga saksi, lalo na ang mga guro at staff, ay nakaranas din ng psychological impact mula sa pangyayari. Dahil sa insidente, naging mas mahigpit ang protocols at policies sa mga science high schools dito sa bansa. Ang Pisay mismo ay nagpatupad ng mga bagong safety measures upang masiguro na hindi na ito mauulit.
Ano ang poisoning at paano ito nangyayari? Ang mga toxic chemicals ay substances na kapag nahawakan, nainom o nalanghap, maaaring magdulot ng seryosong pinsala sa katawan. Minsan, hindi agad nararamdaman ang epekto, kaya't mas delikado ito. Narito ang mga sintomas ng poisoning: Pagsusuka, pagkahilo, pananakit ng tiyan, pamumula ng balat at minsan, hirap sa paghinga. Kung hindi maagapan, maaaring magdulot ito ng permanenteng damage sa vital organs. Sa kaso ng severe poisoning tulad ng nangyari sa Pisay, mabilis na tugon mula sa medical personnel ang kinakailangan. Ang mga doktor ay nagbibigay ng treatment gaya ng activated charcoal or specific antidotes depende sa klase ng chemical exposure. Lahat tayo ay may responsibilidad sa safety ng isa't isa, lalo na sa mga bata at estudyante. Ang Pisay poisoning incident noong dalawang libo't anim ay paalala kung gaano kapanganib ang mga toxic chemicals. Pero dahil dito, naging mas maingat tayo at mas handa na iwasan ang ganitong aksidente. Kung natagpuan ninyo ang kwentong ito na parehong informative at thought-provoking, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang real-life stories, health tips, at educational content. Let's continue to raise awareness and spread knowledge for a safer, healthier future. Hanggang sa muli, stay safe and be informed.